So yun mga kabayani, at day off na naman natin, fishing time na naman tayo mga kabayani, at bagong gupit ang Daddy Nick T V nyo. Kasama na natin uli si Victorio Ongasis. Kasama natin at tayo ay mangingisda na naman dito sa aming fish pond. Dito sa karagatan ng Mediterranean. Dito sa Libya mga kabayani. At uh, maraming maraming salamat talaga sa malupit yung suporta sa akin. Maraming maraming salamat sa ating mga kasawid dyan at sa mga ninong at ninang natin. Tita Let Ramos Rogers. Yan o. Kuya Emmet Tablan. Yan, Boss Jerry. Yan, Boss Jesse Peñarejo. I love you sa iyo. Di ba? Maraming salamat sa inyo. Yan, sobrang salamat. At Kuya, Kuya Darwin Reyes, I love you. I love you sa inyo. At Nidol Japer Sniper. At maraming salamat sa lahat ng team sa Soward Family. At pasensya na kayo, minsan lang tayo makapag-upload. Yan, maraming salamat, maraming salamat. Ayan o, makikita nyo. Nandito tayo ngayon sa uh, fish pond namin ni Victorio Ongasis, mga kabayani. I love you sa lahat ng nagmamahal kay Daddy Nick T V. Yan. Oh, di ba? Puntahan natin ngayon yung ating, mayroon kasi kaming nilagay na bobo. Tawag nila bobo. Ewan ko kung bobo talaga. <laughs> Pag walang huli, bobo talaga. Bobo ba? Bobo. Bobo o bobo ang tawag niya. May ginawa kasi ito si Victorio Ongasis. Ewan ko kung epektibo, mga kabayani. Hindi natin alam kung epektibo yung ginawa ni Victorio Ongasis. At titignan namin bago tayo mangawil. Malakas ang hangin. Bye.
Hangin daw, dito muna tayo.
Hindi. Wala yun. Mahina lang yun dun. Mahina lang yun dun. Asan yung sinabit mo? Victorio Ongasis. Saan niyo ba sinabit? Saan niyo sinabit? Ayan o. Inaangat na ni Victorio Ongasis. Tingnan natin kung may laman. Kung may laman ang bobo. Ano? Tingin ko may laman yan, Victorio. Inangat. Eh wala naman pain eh.
Wala naman naman pala eh. Lagyan mo ng tinapay. Wala naman pala. Ano ba pasok dyan? Wala. <laughs> Ilang araw na yan, dapat may laman. Wala naman palang pain, nilubog nyo dyan. Ay, yun lang mga kabayani ko. Wala naman palang pain yung bubo na ginawa. <laughs> Inilubog. Kahit sa tinapay na ano. Anong klase yan? Nabigo. Walang laman. Yan, yan, yan lagay mo. Yan o mga kabayanik. Walang laman. Yan, lalagyan ng tinapay yung bubo. Para mamaya may dadaanan kami. Gumawa kasi ito si Victorio Ungasis ng bubo. Laki-laki mo yung butas. Victorio yung dadaanan.
Eh, hindi, makalabas ka agad.
Hindi makakalabas yan pag doon bumaba na yan. <laughs> Hindi na makakaakyat yan doon. Hindi, maru hindi marunong ang isda dumaan uli ng pabalik. Hindi ka kasi yung katawan nila dyan. Samahan mo nung ano, nung panis na tinap, ay kanin ba yun? Ayan, lagay mo lang dyan. Hayaan mo lang yan dyan mga muy. Hmm, sara mo na. Lagay mo yung butas. Yan. At ilalaglag uli natin ang bubo natin, mga kabayanik. Yan o. At pagkalaglag niyan, mamaya na namin babalikan pagkatapos namin mga will. Daanan namin yan. Yun o. Ilalaglag na. Sabit sa ano eh. Kaya dyan. Ha? Sabit sa bakal. Ayan na, bumaba na. Sabit sa sima, ay sa lubid.
Uy. You know, bumabagsak na. Mga kabayanik, bumabagsak na. Ayan o. Ayun na. So yun, nalaglag natin yung bubo. So yun mga kabayanik, at uh, papunta na tayo dun sa ano, sa dating site namin doon sa breakwater. Oh. Mga kabayanik, ayan, kasama natin si Victorio Ongasis, ang taong mabangis na walang wangis. Enjoy your mind. Enjoy your mind. Fishing time. <laughs> In the sea. Yan o. Ito mga kabayanik, tinatawag naming marine area. Yan, dito dumadaong yung mga barko. Yung mga ano natin, mga bumibili ng langis. Pero doon sila nagkakarga, doon sa may medyo gitna, doon sa mga, doon sa tinatawag na may boya. Ngayon, medyo may kahanginan, pero titignan namin ni Victorio, Victorio kung ano sitwasyon doon. Mamaya tangali pa naman daw yung ano, mga samaral. Kasi gusto nung isda. Ha? Saan? Lumulutang? Ayun. Lumulutang na ano? May tao? Tao lumutang? Hindi po zero yan. Ang layo na niya. Papawikan. Medyo mahangin mga kabayani. Tingnan lang natin doon sa taas. Tingnan lang natin ang karagatan sa taas. Lumagpas dito yung alon eh, oh. Yung hampas ng alon, lagpas dito sa breakwater mga kabayani. Ibig sabihin, malakas ang hangin kagabi. Okay tayo rito mga kabayani. Oy, maalon nga. Malakas ang alon. Mga kabayani, hindi tayo obra dito. Malakas. Oh. High tide siya. Malakas ang alon.
Ligtas ang mga nora. Malakas ang alon mga kabayani. Sangat. Lakas. Masisira ang ating ano dito. Malakas hangin. Victorio, balik na tayo. Malakas. Oh.
Tayo, subukan natin.
Diyan, subukan natin dyan. Okay. Baba kami doon, subukan namin doon. Malakas hangin eh. Pero mamaya titigil yan mga kabayani.
Punta kami na yan.
Diyan tayo, diyan na natin hintayin. Yan. Baba lang tayo. <coughs> Gawa ka muna, Victor, ng ano. Kaso hindi natin kita eh.
Doon makita natin dito.
Doon. Hindi kita. Doon, Victorio. Doon tayo. Doon. Sa may parts na yun, oh. Hindi namin kita. Mahirap pag hindi kita yung pain, mga kabayani. Hanap lang kami ng ano, ng pupwestuhan ni Victorio ng pangingisdaan. Mahangin niya. Pero mamaya yan. Tigil yan. Babaliktad naman ang ihip ng hangin na yan. Mga bandang alas diyes. Ganyan. Kasi malamig pa yung tubig. Kaya yung mga isda, mga nasa ano pa yan, lugar na mainit. Ang isda kasi pag mainit ang tubig yan, gusto nila yan. Para bang tao din yan. <laughs> You know mga kabayanik, sobrang salamat talaga sa inyo. Nandiyan pa rin kayo. Sana makatawid na ako sa fifteen thousand subscriber mga kabayanik. Nasa fourteen thousand seven hundred tayo. Konti na lang mga kabayanik, oh. Tatlong daan na lang. Baka naman mga kabayanik, patulungan nyo ako at sa ano ko, Facebook ko mga kabayanik. Nasa six thousand plus na rin yung aking Facebook. Konti na lang, magte ten thousand na. <laughs> Mga kabayanik, oh. Salamat. Pasensya na ulit at uh, bira tayo makapag-upload. Pero pinipilit ni Daddy Nick T V nyo na makapag-upload tayo. Diba? Yan, bagong gupit ang Daddy Nick T V nyo. <laughs> Yan, hanap lang kami ni Victorio. Doon tayo sa yun, yung kanto na yun. Doon kami. Hmm, malawak yan eh.
Kaso yung tansi niya manipis. Mamaya, kagatin.
Yung original naman ito eh.
Ah, yan, nandito tayo sa El Brega Barge. You know. Tayo ngayon mga kabayanik. Yan. Pwesto kami dito ni Victorio Ungasis. Yan, El Brega Barge. Itong lugar namin, Brega to. Isang probinsya ng Libya. Brega. May old Brega, may new Brega. Ayan, nandito kami sa New Brega. Ayan, dito tayo mga kabayanik. Yan, mamaya-maya. Sige. Ayos lang kami mga kabayanik. So ayan mga kabayanik, mag-ayos lang tayo ng ating ano, mag-ayos lang tayo ng ating pamiwas, pamingwit. Ayan mga kabayanik, yung mga rod natin, mga luma, mga bigay sa atin ng ating mga kaibigan, itong mga rod na to. Pero kung makakauwi ako ng Pilipinas, bibili tayo mga kabayanik yan. Tapos ito, gumawa tayo ng pain. Yan o, gumawa ako ng pain, may turmeric yan. Turmeric. At tayo ay mag-aayos ng ating ano, ating pamingwit. Ayusin natin to. Alright. Oh, mga vloggers. Naglag. Okay. Assemble natin lang to. At yan, mga kabayani, ready na tayo. Yun, ready na tayo. Alright. You know, Torio! Good. Ready for fishing mga kabayani. Hanggang mamaya na lang, abangan nyo ang mga huli natin. So yan o, si Victorio Ungasis, hahagis, hahagis, hahagis. Tignan natin kung gaano kalayo. Oh, saan pumatak? Piking! Yun o. Sana sabitan niyang hinagis niyang pain na yan. Yan, mga kabayani. Ayan, habang nag-aantay kami ng isda. Medyo ano eh, malamig pa tubig. Malamig pa tubig. Maaga pa daw. At uh, ano, tulog pa yung mga isda. Yan, si Victorio Ungasis nagpe-prepare na rin ng kanyang rod. Yung mga rod natin, eh, salamat nga pala sa mga kaibigan natin. At binigyan tayo ng rod. Yan. Yan. Yan, piniprepare ni Victorio.
Sana makadagit kami ngayon. Kahit uh, medyo mahangin. Mahangin na yan. Nakikita nyo naman yung ano ng tubig. Kahit nandito kami sa ano, loob ng marine. Kahit may breakwater doon. Ayan o, yung hangin. Mahangin. Baka naririnig nyo mga kabayani. Tingnan natin kung may isda na uli. So ayan mga kabayani. Bali ano. Dito tayo pupwesto. Tingnan natin dito. Tapos babalik kami doon sa pwesto namin dati. Ngayon eh, tingin lang muna tayo rito mga kabayani. You know, ayun na si Victorio. Ungasis. Ang taong mabangis. Na walang wangis. Victorio. Oy. Muntik pa mabali. Ating rad. Tingin tayo doon, titingin tayo doon. Pero mamaya-maya, ano na to, tatahimik na to. Mamaya tatahimik na to. Mamaya tatahimik na yan. Ha? Ayun sila Jay ah. Ba? Jay! Tingnan natin dito. Abot pala dito tubig. May nakita akong lagoon eh. Yan dyan mga kabayani. Tingnan natin to. Kung meron dito. Dun, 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 dun. Dun. Victor, kumuha ka na ng mga ano, hipon. Yan. Yan, dito tayo.
Tingnan natin dito mga kabayani ha. Mamaya na lang. So yan mga kabayani oh. Si Victor eh nanguhuli ng ano, ng hipon, pamain namin. Nanguhuli siya ng hipon. Ang lakas sa hangin. Okay na yan siguro yan. Maya maya na kami mga kawil. Marami lang akong pain. Kaso nakakatakot sumama kay Victor, baka mabasa yung cellphone ko. Baka mabasa cellphone ko. Siya. Siya, si Victorio Ungasis. Nangangapa ng hipon. Kumain. Yan o, si Victorio Ungasis.
Yun oh.
Ayan po, si Victor po.
Okay. Nandiyan na sa timba. Okay. Timba.
Ano, mga kabayani, huli na naman. Laki nito, ayan o. Ayan na. Ayan na, ote. Ayan na, oh. Ayan na. Samaral. Nora.
Laura Branigan po yan.
Ano? Dami din dun eh. Ito. Ayaw pa. Diba? Yun. Alright. You know. Oh! Kabir!
No, rano, rano. <laughs>
Oh.
Eh. Oh. Oh. Oh.
Promotion.
Buhay Libya with Dadi Nic T V.